Yan, ganyan ba ang problema ng washing nyo? May tagas, eh, no? Lakas ng tagas niya. Kahit hindi siya naka-drain, oh, ayan, oh, hindi na siya naka-drain. Tumatagas pa rin yung tubig. Ayan, oh, lakas ng tulo niya, ng labas. Kapag kasi sinampay ninyo naman yung hose, inangat ninyo, gaya ito, halimbawa, iangat mo yung hose, lilipat yung tubig niyan dito sa may dryer. Ayan. Ngayon, gagawin nyo ganito lang. Simple lang gagawin dyan. Ayan, bubutasan lang yan. Pag napanood nyo to, kahit kayo, kaya nyo nang gawin yung washing nyo. Ngayon, yung hose na yan, to yung hose ng papunta sa dryer, ilalagay natin dun sa may butas. Tapos yan, may butas na ngayon to. Itong butas naman na to, lalagyan natin ng sinelas. Babaraduhan natin siya ng sinelas. Ganito lang yung ginawa ko. Ayan, nilagyan ko muna ng rugby sa loob bago ko nilagay itong sinelas. Tapos, kahit isampay mo yung hose niya, hindi nalilipat yung tubig dito sa may dryer. Yan, ganyan ba ang problema ng washing nyo? May tagas, eh, no?